Mga Pinoy sa China, dinakip din ng China kasi mga espiya raw. Tingnan mo ang nangyayari. Kasi panay tayo espiya-espiya eh. Yun din. Yun na din ang ginagawa ng China sa atin. Naku guys, makinig tayo dito kay Attorney Harry Roque kasi mas nakakaalam to eh.
Pag-usapan naman po natin ngayon ay yung tatlong Pilipino na di umano espiya na nakakulong ngayon sa China. Yan ang sinasabi ko, the golden rule. E mantakin nyo, 13 na palang mga Chino na sinasabing mga espiya ang ating dinetena at hanggang ngayon ay nakadetena. Natural, gaganti ang China. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy, gaganti yan. Sa tingin ng China, hindi mga espiya yung 13 mga national niya na ikinulong natin bilang mga espiya dahil ang alam ko dyan, for instance, yung isa na nasa Mindanao, no, eh nagtatrabaho talaga siya sa isang parang app, no, na parang Waze. At talaga namang yung isa naman ang nahuli sa kanya eh mga hindi naman high-tech listening devices, mga ordinaryong devices lang na ginagamit sa construction company, no? So talagang hindi rin kapani-paniwala yung binibintang natin sa mga nahuhuli nating mga Chino na espiya sila.
Yes.
Ang problema, no less than yung ating Secretary of National Defense, si Gibo Teodoro, nagsasabi na may batas daw sa China na lahat ng Chino ay espiya. Sus Mariosep, kung lahat ng
Kung ganun, edi dadakpin nila lahat ng mga Chinese nationals na nandito sa Pinas. Grabe! Ano yun? <chuckles>
Chino ay espiya, saan naman tayo kukuha ng sapat na kulungan para ikulong ang 1.4 billion ng mga Chino na sang-ayon kay Secretary Gibo Teodoro ay mga espiya ng China? Kalokohan po yan. Ayan, ginantihan tayo ng China. Anong masasabi natin? O, paano natin mapapalabas ngayon yung mga kababayan natin? Ako naman hindi naniniwala <laughs> talaga na espiya sila ng Pilipinas dahil wala naman tayong kakayahan para mag-espiya sa China, no?
Correct.
Hello? Eh, ano, espiya natin?
Sobrang laki ng China.
Kain lang tayo ng dimsum, kain lang tayo ng siomai, no? Hello? At saka minsan, paminsan-minsan, Peking duck, yun na yun. Siguro espiyahin natin anong secret recipe nila, bakit mas malutong yung Peking duck. Hanggang dun lang tayo. Ginantihan po talaga tayo dyan. At ang mensahe, huwag kayong gagawa ng kahit ano laban sa aming mga nationals na ayaw niyong gawin namin sa inyong mga nationals.
Correct.
Eh paano yan? Habang nakakulong indefinitely yung mga Chino na inaakusa natin na mga espiya, ganun din ang gagawin nila sa Pilipino. At mas marami pa silang huhulihin kung hindi natin ititigil itong xenophobia na ito na binabansagan natin na lahat ng Chino ay mga espiya.
Correct. Correct talaga. Madami pa naman akong classmates na nagtuturo diyan sa ano, sa China 'no? So huhulihin sila kasi sinasabi mong espiya-espiya yung mga China dito, siyempre yung China gagawin din nila sa atin yun. Naku talaga, sobrang dami na palang Chinese dito sa atin 'no? Billions na pala sila, grabe.
The golden rule, mga kaibigan. It's as simple as that. Do unto others what you want others to do unto you. Do not do unto others what you don't want others to do unto you.
Correct 'yan. Yes.
Ayaw nating ikulong ang mga Pilipino sa mga walang saysay na kaso, lalong-lalo na kung espionage, huwag din natin gawin sa mga Chino na nasa ating bansa.
Correct.
Well, yun naman po ang aking mga punto de vista lamang at syempre kanya-kanya tayong punto de vista. Hindi naman tayo lahat required na sumang-ayon sa ating mga pinagsasabi, pero importante rin po na lahat ng punto de vista pakinggan dahil lahat naman tayo naghahanap ng katotohanan, lahat tayo naghahanap ng solusyon sa ating pang-araw-araw na problema.
Yes.
Kaya po, let a million flowers bloom, huwag supilin ang malayang pananalita. Maraming salamat po ha sa inyong patuloy na pagtangkilik. At okay lang po ako sa mga nagwo-worry dyan na hindi ako nakasama as legal counsel. Okay na okay lang po ako. Dahil sa totoo lang, talagang mahirap maging asylum seeker. Sa katunayan po ay patuloy ko naman pong inaasikaso pa yung aking asylum application.
Correct.
At anyway, hindi naman po yan permanente. Siguro pag yan ay natapos na at nagkaroon ng linaw, pwede pa rin tayong sumapi dyan. So wag po kayo mag-alala. Wala po tayong problema. At ang aking problema lang, ng aking alinlangan lang, is hindi ko pa nakikita ang ating Presidente Duterte. Kasi nga, gumawa ng mga pamamaraan yung abogadong taga-Israel na talagang ayaw niyang mapakausap sa iba si Presidente Duterte. Yun lang po ang aking regrets. Dahil ako naman, nasira ang buhay ko, ako po'y persecuted, hindi naman po dahil sa aking kagagawan, kundi dahil sa aking pinatunayan ko ng loyalty sa mga Duterte at hindi po ako nagsusisi.
Hmm.
So wag po kayo mag-alala. Okay lang po si Harry Roque. We are big man.
<chuckles>
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, ha? At sa muling pagkikita natin, ito po inyong Spox Harry na nagsasabing, I love you, Philippines.
Wow.
You're the only country that I have. You're the only country that I love. And God bless the Philippines. Bye!
Hmm. Wow, grabe. Wala akong masabi guys, sobra talaga 'no? Wala talagang wala, hindi talaga wala kang halong alam mo yung pagsisisi na nararamdaman 'no, sa talagang pagbibigay nila ng kanilang, alam mo yung support kay PRRD talaga, grabe. Kahit ma-persecute man, kasi grabe din 'no, yung persecution sa mga pro Duterte talaga na lalong-lalo na sa mga DDS vloggers. Kaya naku, kawawa talaga. Kaya guys, let's pray talaga for our country. Yun lang talaga yung magagawa natin guys. So thank you so much for watching. Don't forget to like this video and let's see you soon on my next video. Bye!